Mga kapalos, panoorin natin. Obserbahan natin yung mga kabataan dito naglalaro dito sa mga palaruan. Tara!
Left, tama na left. One, two. One, two, three.
Dapat ganun sila yung nagkauntugan. Baliktaran kasi sila. Oh, balik, ano kayo, dapat ulo nasa labas, anak. Tapos sa paa yung loob. Tapos ganun.
Tama, kay mahilo na.
Mekos, wrecking ball ka na, Mekos. Mekos, wrecking ball ka na. Dali, dali. Dali, dali, wrecking ball. Doon, oh, doon, oh, kapit ka na sa ball. Yeah, si Marcos, yeah.
May brand yun sa pasta, nakalagay doon. Nakasulat.
Yung mga relo-relo, style relo siya pero paggawa ng salamin yun, doon ka talaga didirekta. Ang gagawin nila sa'yo, dadalhin ka nila sa optical nila, nakakilala. Magbabayad ka lang one.
May brand yun sa pasta, nakalagay doon. Nakasulat.
Yung mga relo-relo, style relo siya pero paggawa ng salamin yun, doon ka talaga didirekta. Ang gagawin nila sa'yo, dadalhin ka nila sa optical nila, nakakilala. Magbabayad ka lang one. Bakit ganun?
Ano mo?
Talaga maganda po to. Eh, eh, ikaw, duling ka kasi, kaya hindi mo masalo-salo.
Hey! Ang baho na nga.
Totoo. Si Mother, totoo yung bato.
May galit.
May gigil, may gigil.
May galit ka.
Ito kay bato kay Mother.
Grabe ka naman. So, pagsusumbong mo kay Tita Tina.
Nakakalula pala yun. Wala pa eh. Nalula ako. O, di ba? Nalula ka.
Tingnan mo.
Ang sakit sa puwet.
Ang ganda ko niya. Tingnan mo.
Ano ginagawa mo? Ano ginagawa mo? Ano ginagawa mo?
Akala niyo,
Ako lumagpas ako dito eh.
Ako napunta ako dun eh.
Alam mo.
Ano ba? Tawa ka na, tawa ka. Senior ano? Ano? Ya, ya, kailangan na lang?
Si ano?
Oo, sa galing, di ba?
Uwi na.